Ipanalangin niyong walang third eye yung makakasama niyo sa dormitory. Kasi baka mamaya, magaya kayo sa mga dalagang hindi nakakatulog kapag patay na ang ilaw. Story time. Matagal nang ginagawa yung mga retreat sa mga graduating students ng Catholic school. Sa mga hindi nakakaalam, yung retreat ay parang isang field trip kung saan pumupunta yung mga estudyante sa isang tahimik na lugar. Tapos doon sila matutulog ng isa o dalawang gabi kasama yung mga kaeskwela nila para mag-reflect at magdasal. Ito yung experience ni Rina sa isang sikat na retreat house, ilang oras pag drinive mo mula sa Metro Manila. 2 nights daw yung retreat nila at doon sila natulog sa isang dormitory na merong anim na kama sa bawat kwarto. Okay naman daw ang lahat dahil kasundo ni Rina yung apat niyang kasama doon sa kwarto. Kaya lang, yung isang babaeng kasama nila ay hindi niya ganong kaklose. Ang pangalan niya ay Iris. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, follow niyo na ako. Kakaiba kumilos si Iris at tinatawag siyang weird ng iba niyang mga schoolmates. Iba lang talaga yung mga hilig niya kumpara sa mga typical high school girls. Pati mga kilos niya, ibang-iba sa mga schoolmates niya. Hindi nakikihalubilo si Iris sa kwarto, pero sinusubukan naman siyang kausapin ni Rina. Pero yung mga ibang girls, ilang talaga sa kanya. Tapos biglang natakot silang lahat kay Iris nung unang gabi. Kasi habang nakaupo siya sa kama, eh bigla siyang may kinausap. "Huwag kayong pumasok dito," sabi ni Iris. Pero hindi niya kausap yung mga kaeskwela niya at wala naman daw tao sa labas. "Huwag kayong pumasok dito," paulit-ulit si Iris. Nung pinatay na nila yung ilaw, nag-good night si Iris. Nag-good night pabalik si Rina, tapos biglang sumagot si Iris. Sabi niya, "Mag-good night din daw kayo sa kanila." Sa takot ng mga babae, nag-good night na lang sila kahit hindi nila alam kung sino yung sinasabihan nila. Kinabukasan, nagsumbong yung mga ibang babaeng kasama ni Rina sa teacher nila. Tapos, napilitang mag-sorry si Iris. Noong pangalawang gabi, nagsalita ulit si Iris. "Hindi ko na kayo kakausapin ha." Tapos, nagsorry si Rina. Sumagot si Iris, "Hindi naman kayo yung kausap ko. Ang kausap ko, yung mga kaibigan ko sa labas ng kwarto natin." Natapos yung retreat, sinundan ng graduation. At pagkatapos noon, hindi na ulit nakita ni Rina si Iris hanggang dumating yung kasal ng kuya niya. Kamag-anak ng bride si Iris at ang sabi ni Rina, maganda raw si Iris. Ibang-iba sa nakilala niya nung high school. Pero may weird na nangyari sa pagkikita nila dahil bigla raw nagsorry si Iris. Ang sabi ni Iris, "Naalala ko yung retreat natin. Sorry Rina at nadamay pa kita. Wala talaga akong third eye. Tinatakot ko lang yung ibang girls dun sa kwarto natin kasi binubuli nila ako nun. Pasensya ka na ah."